So ayan guys, so ayos na ayos. Gumagana yung aircon natin ngayon. Ayan, meron tayong 669 watts na load. Kasama na yung refrigerator dyan na isa at isang electric fan. Ayan, yung backup natin na solar charge controller. Meron tayong 12.9 volts. Ayan. Yan yung backup natin na backup solar charge controller natin na assorted solar panels. Ayan. Ayan, na-connect yan dyan. So, nagcha-charge pa rin siya. Pati yon itong ating hybrid inverter na si PowMr. At mayroon tayong input na PV input natin. Natin yung setting, PV input is 10, 11.8. So, naglalaro sa 13 ampere ang ating PV input at 476 watts. So, sumusuporta si battery natin. Ayan, kasi bitin yung solar natin. So, si battery na yung nagsusupport sa additional na load kasi yung load natin is 600, kulang-kulang 700 watts. So tingnan natin load natin sa bahay. Ayan, 700 watts. 600, ayan. So 700 watts lahat. Ayan. So gumagana yung aircon natin yan. So let's take a look with the aircon. So ayan, nakasaksak lang, naka-extension lang yung aircon natin. So hindi ko pa yan final na connect, ginawa ng panibagong connection. So disaksak pa lang. So yan yung ano grid natin, hindi ko ginagamit yung grid. So nandito tayo sa extension. So solar power tayo lahat ngayon, araw na ito. Ayan ang ating outlets. So naka-solar na yan, pinutol ko na yung, kinat ko na yung grid dyan. And of course, tingnan natin yung ref natin. Gumagana yung ref natin. Let's go. Yan ref natin. So bill natin ng kuryente ngayon. Ang laki ng bill ng kuryente sa grid natin. So yan, gumagamit na ako ng, so wala pang, hindi pa counted yung ano dyan, solar. So by June pa natin malalaman kung bababa yung total bill natin. At nakakaroon tayo ng 282 kilowatts na nakonsumo kay grid o kaya kay Lueco. So ito yung ref natin. So gumagana yan. Ayan. So ayan, may kaldero, maraming itlog.
Ayan, papatigas ng malaking isda. Ayan. So, peace on.